Happy Mother's Day sa ating lahat. Araw-araw nating ipagdiwang hindi lamang ngayong araw na ito ang ating pagkilala sa walang kapantay na pagkalinga at pagmamahal na binibigay ng ating mga ina. Mother, nanay, nanang, inang, mama, mommy, ano pang itawag natin, maging ang ating mga nanay-nanayan sa ating mga walang hinihinging kapalit na pagmamahal. Ang ating mga ina ay nagsisilbing gabay nating lahat sa mga landas na ating tinatahak. Sila'y ating mga personal heroes na walang pag-aalinlangan umagapay at nakikipaglaban sa hamon ng buhay upang masiguro na ang kanilang mga pinakatangi-tanging mga anak ay lumaki ng maayos at handa sa anumang pagsubok na maari nating harapin. Sa mga anak naman, lubusin ninyo ang bawat araw na kasama ang inyong mga ina. Busugin niyo sila sa pagmamahal at respeto. Dahil balang araw magiging magulang din kayo, magiging nanay din kayo. Kapag nagtanim ka ng pagmamahal, ay pagmamahal din ang iyong aanihin. Ito po si Loren Legarda. Happy Mother's Day po sa ating lahat.